Hello guys, this is Kuya Dong. Alam nyo ba na may anim na attributes or katangian ang Diyos na hindi pwede maisalin, maipasa, or magkaroon ang iba? Ito pong anim na attributes or katangian ay una, ito ang tinatawag na pagiging omniscient or ang pagiging maalam niya sa lahat. All-knowing, mga kaibigan, mga kapatid, ang Diyos, at ito ay hindi maipapasa or magkakaroon ang ibang nilalang. Ang pagiging all-knowing, alam po ng Diyos ang lahat-lahat, ang lahat ng bagay, pinakalihim mo, alam ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid, wala kang maitatago sa Kanya. Ang pangalawa po ay ang pagiging omnipresent ng Diyos. Ang Diyos po ay present kahit saan dako man ng mundo. Kahit nasaan ka, ang Diyos ay nandoon. Nakikita ka ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid. Ang pangatlo po ay ang tinatawag na omnipotent or ang pagiging all-powerful ng Diyos. Ang Diyos po ay makapangyarihan sa lahat. Wala pong ibang nilalang na mas makapangyarihan pa sa Diyos, sapagkat ang Diyos po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Siya po ay omnipotent, mga kaibigan, mga kapatid. Ang pang-apat po ay ang tinatawag na pagiging immutable ng Diyos. Ang Diyos po ay hindi nagbabago. Kailanman po ay hindi magbabago ang Diyos. Ang Diyos noon, ang Diyos ngayon ay same lang po, mga kaibigan, mga kapatid. Kailanman hindi po magbabago ang Diyos. Ang panglima po ay ang tinatawag na pagiging eternal ng Diyos. Ang Diyos po ay magpakailanman. Wala pong pasimula, walang katapusan ang Diyos. Ang Diyos po ay eternal. Ang pang-anim po, ang last not but the least, ay ang pagiging self-existent ng Diyos. Ang Diyos po ay nag-exist na wala siyang kinakailangan na iba. Ano po, kaya niyang mag-exist kahit siya lang mag-isa. Siya po ay walang pinagmulan, wala pong nag-create sa kanya, sapagkat ang Diyos po ay self-existent. Ano po? Ito po ang anim na attributes ng Diyos na hindi pwede maipasa or magkaroon ng iba. This is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.